Hi guys! So dito tayo ngayon nagtatrabaho kasi magsisipsip daw sila ng tubig. At ito yung ating mga trabahan ay magsisipsip.
At finally, masisimulan na po yung ating tubig dito sa ginagawa nila.
Ito yung mga gamit nila.
Kasi gagawa na si Madam ng pool. Ayan, gagawa na si Madam dyan ng pool at kailangan nating magpaano ng tubig dyan para masimulan na next week. Next week po talaga masimulan ni Brenda yan. At dyan po ang lawak ng kanyang pool. Ayan yung mga lalaki dyan, sila po yung gagawa. Marami po sila. Bukas pa po nila sisimulan ulit. Kaya good luck, Madam! At ito yung kanilang machine. O di ba, grabing mga machine na yan. Dalawa talagang machine ang dinala para mas bongga at inakyat pa ng lalaki yung buo, o di ba? Bye! Yung lalaki naman ay nasa taas pa, umakyat pa talaga siya para mapantay yung pagkatrabaho nila at mas bonggang-bongga, kaya yun na yun. At ito naman ginagawa natin ay naglilinis, nagwawalis ang nag-iisang taga-Raw na si Donna kasi ikakasal na sila at excited na talaga silang dalawang ikakasal. At ayan po si Bimbo, oh, di ba si Bimbo, nag-aano siya. Kaya good luck.
Finally guys, malinis na siya guys. At ang nagwalis dito at ang naglinis, ayan yung mag-asawa talaga. This coming, finally mag-asawa na talaga sila. Wow! Congratulations! Si Donna at saka si Kuya Bem. Oo, this coming September guys. At saka si Amanda, nagwawalis din siya. Tumutulong din siya sa pagwawalis. Ayan. Oh, di ba? At dito naman tayo guys, oh, malinis na talaga siya guys. Sobrang linis na po talaga. Oo. Dito. <laughs> Ay! Uy, magdahan-dahan ka! Sige na. Siya tigla.
Okay na.
Yun na daw.
So, tapos na siya guys. Ayan, malinis na po siya. Dapat dito sa unahan. At niwawalis na lang po namin para hakutin. Ang tighakot ay si Ching Ching. Ako naman yung tagalagay ng damo dito sa planggana. Limang planggana po ang ginamit namin.
Ah, iyo. Aman ang daspan.
Wala na, mamaya na yan.
Aman kani?
Dito na dito. Oo. At tapos na rin si Kuya B mag ano ng damo, ay. Ay, ang init.
Bagyo
Oh, sige na, bilisan nyo! Bilis! Ginoo ko. <laughs> Baliktad. Dito na sila guys. Mag-ano sila ng tubig dito. Yan guys, oh, pinutol po ni Madam yung kanyang tinanim. At saka konti lang po yung itira niya dyan para mas maganda at malinaw doon din yung kanyang farm.
Sorry. Nandito ba tayo? Para malinis pa.
Para malinis yung aking
Bawa kay basurahan. Sorry kaayo guys. Dali dani ra ni kini dani. Yay! Limpyo na.
Tayo na lang saglit tita kasi nga yung in-uploadan ay yung inano ko sa GCash ay ano pa tita, parang hindi pa nag-reply. So dito ako naglalakad. Sobrang init. <laughs> Kasi dito naman pas paloob kasi to dito eh. Walang ano masyadong pa GCash dito kasi alam mo na. Kaya hintay mo lang saglit. <laughs> Oh, this is the days. So sobrang linis talaga na. Ayan guys, oh, nakikita naman natin.
Ready ready na po talaga yung ating pag-aano dito sa Hinagpuan. Yung mga red horse, okay na siya. Yung ating mga pananim, medyo okay na din po siya. Wala na po tayong problema dito sa ating area kasi okay na din yung ating mga railings. Ayan, yung ating mga dito sa baba naman okay na din siya kasi natanggal na po yung grass, plastic grass at itong mga ano natin sa mga daan-daan dito kung saan yung ating gate ng ating A-house, okay na rin siya. Yung ating A-house okay na rin siya. Guys, sobrang linis na po siya guys. Sobrang linis na po siya. Oo, pero ang konti na lang nating ang problema ay yung ating sapa. Oo. So dito tayo mga mamshi. So medyo okay na talaga siya ng bonggang-bongga. Diba? So dito naman tayo sa area. Kasi, by the way guys, may ano muna ako, sasabihin muna ako sa ikikwento ko sa inyo kung bakit may ano po dyan. Dito po, sabi ni Brenda, gagawa siya ng ating pool. Sabi nga niya, medyo malaki yung pool na gagawin ni Brenda kasi dyan po sa ating CR banda, itong puno na yan or kahoy na yan or gilid ng CR hanggang dito po sa daan na yan ng A-house, papunta dito at papunta doon sa may bato. Ayan po yung may bato. Oh. Ayan po sa may bato. Dito po, ang laki po talaga ng gagawin ni Madam na pool. So ito naman guys, nag-prepare na po sila dito kasi mag-aano sila dito ng tubig. Mag-aano sila dito ng tubig yung ating mga magtrabahador dito. At ito yung mga gamit pala nila guys. Oh. Ayan, naka-ready na po. Pero bukas po nila sisimulan. At itong ating basura dito ay hahatiin doon sa ating gilid. Ilalagay po yan doon sa gilid ng fish pond ni Brenda dito sa Lipta sa kanyang tilapia. At ang problema naman natin dito sa sapa ay ito. Ito talaga ay pinaka the best na problema ni Brenda. Itong ilog natin kung umuulan ay ganyan talaga. Lalong-lalo na ngayon ay punong-puno. Punong-puno at malalim yung ating tubig. Siguro yung tubig na yan ay sobrang baha or sobrang laki ng baha doon sa itaas. Kaya yung ating tubig ay malalim. Malalim talaga yung tubig natin. So dito tayo, dito naman ay medyo okay na po siya. Dito naman ay fresh na fresh talaga kasi inaano na po natin. Ano yun namang gilid ay nasimiento na po. Dito naman ay okay na po talaga sila dito guys. So ang kulang na lang natin ay ang update bukas. O, di ba? Update naman tayo bukas guys. Bye!
So, dito po, dyan po talaga ilagay ni Madam yung basura. Ililipat yung basura dito sa likod ng fish pond. Dito ilalagay yung basura at may plano pa talaga dito. Baka simintuhin yan dyan para malak siya. Oo, para yung basura natin ay magkasya dito talaga. Oo. Nagbubungkal siya ng tubig. Oh, tubig, lupa. Si Dave. Si Dave na. Mamshi, hanggang doon lang yung ating video at maki-update na lang tayo sa next video natin. Basta yun na yun. <laughs> Thank you and God bless po sa inyong lahat, guys. Bye! Mag-prepare muna kami ng aming dinner at nagluluto po si Yaya Hana. Si Yaya Hana po yung namalingke. Siya din po yung magluluto at kakain na lang ako. <laughs> Bye guys! Bye!